Ayan guys, tayong ganda ng rubber tree guys. Ayan. Laki ng puno niya guys. Ma-flex ko lang sa inyo guys.
Video pa more.
Kasi gawa nung punta ako sa... Ayan guys, ang ganda ng flower.
May video po pala kayo eh.
Ayan. Ayan. Kasi galing ako dun guys. Eh, wala yung ating ano guys. Pauwi na ako guys sa bahay. Medyo mainit na siya guys. Yan ang ating halaman guys. Oh. May tapon nga lang ng basura guys. Yan guys is ang King Silver siya guys. Ito naman guys is bromeliads. Pero dito guys is may bulaklak na yung isa. Hindi ko alam guys, baka natanggal na yung bulaklak. Ayan siya guys. Ayan guys, thank you for watching.